Hello guys! Nandito na naman si Malou Delos Santos para mapo, uh, ito magbigay pugay tayo kay Kuya Awe dahil grabe. Grabe talaga po mga kapatid ang paghanga ko dito kay Kuya Awe bilang isang nagmamahal na asawa at sa mga anak niya, no? Nakakahanga po siya yung pagiging uh, ano ba yun? Ang pagsasabi ko nga, yung pagiging ama, asawa ni Kuya Awe na doon mo ma maaantig talaga yung puso mo, yung makikita mo po na pinupunasan niya si Ate Chu. Nak, uh, naka-upload po yun sa, sa Reels na panoorin niyo po. At uh, talaga pong naluha ako na kung gaano niya po pinupunasan si Ate Chu. Kaya alam niyo Kuya Awe, saludo ako sa iyo na sobrang pagmamahal mo at respeto mo sa mga uh, sa asawa at mga anak mo na talagang nakita ko po yung pagmamahal mo, yung pagiging mabuti mong ama. Grabe po. Wala na ako sa iyo, Kuya Awing, masasabi talaga na talagang nandyan yung napakabuti mong ama at asawa. Kaya, Kuya Awe, uh, so, ang nagdadasal kami para kay Ate Chu na sana ay agaran gumaling si Ate Chu na alam niyo napakahirap po talaga yung may pamilya tayong may karamdaman. Related po ako sa mga ganyan dahil ako po hanggang ngayon may pinagdadaanan po ako sa aking pamilya, sa aking tatay at nanay na natatakot. Lahat po yun ginagawa ko, madugtungan ko lang ang buhay ng aking pamilya. Kaya naiintindihan ko po kayo, Kuya Awe, na sana ay makarecover na nga si Ate Chu. Kasi nandiyan kayong nagmamahal. Madali po yan makarecover si Ate Chu dahil nandyan ka, Kuya Awe, mga anak na talagang nagmamahal po. At naririto rin po kami na bilang isang kaibigan na nagmamahal po sa pamilya nyo. Naririto kami para po uh, magdasal na sana ay gumaling na si Ate Chu na talagang makarecover talaga. Full recovery. Kasi tayo po, ano man ang gawin natin kapag kahit isipin natin na gagaling, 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 nagwo-worried pa rin tayo po pag nas, ang pamilya natin ay nasa hospital. Ano? Uh, ang tanging masasabi ko lang, dasal at tiwala kay God.
ay yan, mangyayari po yan. Ipagkakaloob dahil ako po, wala akong inihiling sa, ma, sa may kapal na talagang Kuya Awe na yung kalusugan ng pamilya. Ano man mayroon ako sa ngayon, sapat na sa akin, basta po yung mga kalusugan ng aking pamilya. Ganun lang po. Kung ako man nakakatulong po sa ibang tao, ay iyan bonus na lang po. Basta ang pinananalangin ko lang po, sana po talaga gumaling na si Ate Chu at ganun din po sa aking pamilya. Alam niyo, ako, wala, ah, basta ako'y laging tiwala lang kay God. Kaya nga sabi ko, ako po ay nag-iiwas talaga sa anumang issue, sa anuman na hindi ako makasakit ng kapwa, dahil ayoko po akong parusahan ni God. Na gusto ko po yung nandyan tayo tumutulong bilang isang charity, wag tayong mang-aaway, wag tayong mangmumura, ay respeto lang po sa kapwa natin. Kung ako man po ay naririto bilang isang YouTuber, di ba? Kaya tayo po ay kailangan po makisama. Ano? At uh, nalulungkot po talaga ako, Kuya Awe, dahil sa nakita ko, ako ay nung makita kita na sa reels mo, grabe, grabe na natumulo ang luha ko dahil may kasama ako. Alam niyo po, may kasama po ako dito talaga. Iyan ay sulit talaga iyan. Uh, wag mong uh, magkukwento na kung ano man na mga kasakit na mga salita tungkol sa pamilya ni Kuya Awe at sa Rochelle Morales. Um, talagang aawayin kanila. Nasubukan ko po yun dito kay, eh, sa mga nandito. Mag, uh, is, yung kumari ko at kasama ko po sa trabaho, si Ate Bini Descallar, uh, Virginia Descallar. Iyan po ay tumutulong din yan noon kay uh, Dodong. Ano, uh, ang kanina nga na nag-uusap kami na maraming nababanggit nga na si Langga ay pupunta ng Davao, napapaiyak po siya dahil uh, sa murang edad daw ni Rochelle, parang napaka ano na, napakatapang na nandyan yung talagang yung suporta niya kay Dodong at saka hangang-hanga siya kay Tatay Rizan at totoo lang at kay Kuya Awe. Yung pamilya po ni Dodong at ni Rochelle, talagang hangang-hanga po siya. Wala na siyang ibang bukang bibig. Pag gising niya na nagkikita kami, ikinikwento niya po lagi sa akin, ito pong maglangga, ano? Kaya ako po, kahit ako minsan hindi ako updated dahil alam naman natin na Uh, minsan hindi ako nakakapag nanonood sa ano, siya po mula sa simula. Alam niyo po si Virginia Descallar, mula sa simula po yan na, na natuklasan na i-vlog po yan nila Kalingap Rab. Tanungin mo siya at ikikwento sa iyo. Kaya alam niyo po mga kapatid, minsan ako hindi talaga ako updated minsan ano. Pag once na nagkwento na yan sa akin, panoorin mo si ganito, sa ganitong uh, title, papanoorin ko yan. Kaya po ako means nakaka uh, subaybay po dito sa Maglangga. Kaya alam niyo po talaga, kung totoo ka talagang nagmamahal po, un nagsusuporta po yan, alam mo po kung ano talaga ang kwento nila, kung ano po talaga ang ganap nila. Hindi po yung uh, hindi mo pa nga natatapos yung live or upload, magkukumin ka na ng against po dito sa dalawa. Hindi naman po tama yun. Kailangan po maging updated ka po sa mga vlog nila para pagkatapos nilang magsabi, lalo na sa live nila, saka ka mag-comment. Di ba po? Hindi yung wala pa nga, comment ka kaagad ng nakakasakit sa kapwa. Di ba? Ganyan po ang mga literal na basher. Hindi po talaga totoong nagmamahal o supporter ng pamilya, Morales at pamilya Matubang. Di ba po? Mm. Kaya, parang masasabi ko lang po dito ay kailangan po natin magdasal na sana ay gumaling na si Ate Chu. Yan, itinuturo ko sa inyo mga basher na kung dahil kung mangyari po yan sa inyo, kawawa po kayo. Kaya po tayo po ay kailangan natin respeto sa ating kapwa para po ay respetuhin din po tayo. Ano po? Ah, para masasabi ko lang kay Kuya Awi, Kuya Awi, ah, naririto lang kami, ah, ipagdadasal namin na dahil napakabuti mo talagang asawa at ama. Yun lang ang masasabi ko sa iyo, Kuya Awi. At ah, ay si Ate Chu ay magiging mabuti na rin po yung kalagayan niya. Magiging full recovery po yung Kuya Awi dahil marami pong nagdadasal na sana nga talaga ay pagalingin kaagad si Ate Chu para po ay tuloy-tuloy na po ang paglingap ni Dodong at lalong-lalo na ikaw, Kuya Awi, ay alam mo naman na napakasipag mo. Talagang ikaw ang isa sa mga hinahangaan ko talaga, Kuya Awi, dahil para kang kumpleto. Sa kalagayan mo, Kuya Awi, Walang makakatalo sa iyo. Na nakikita natin, kumpleto nga ang katawan nila, walang kapansanan, ang lalaki ng katawan, pero po umaasa lang yan dyan sa mga B T S, ano? Na pasama-sama. Pero ikaw, Kuya Awe, grabe, na para kang Spider-Man. <laughs> Ayan, mga kapatid, suportahan natin si Kuya Awe, Ate Chu. Magpagaling ka at uh, lagi kang sa panalangin namin para po ay hindi na mag-worried sila Dudong, sila ang mga anak mo po na maging maayos na. Ano po? Uh, marami pong salamat doon sa mga talagang tumutulong po, nag, na nagpaparating ng pagmamahal po sa pamilya Matubang, kila Kuya Awe, thank you so much po sa inyong lahat at doon din po sa uh, Maglangga na nagmamahal po talagang totoo po sa Maglangga. Yan po, thank you so much po talaga sa inyo, sa pamilya Morales, thank you so much po. At uh, saludo ako sa inyo, ano? Uh, sana tuloy-tuloy na po, na sana po yung iwasan na lang natin yung nakaka-stress, 'di ba? Kasi pag yung stress na po talagang hindi na po na maganda, no? Kaya marami pong salamat talaga sa mga Rochelle pa community. Um, thank you so much sa pagmamahal niyo sa akin. At thank you so much po din sa Kalingap na sana po maintindihan niyo ako na ako po ay nag-iiwas mo muna ako sa mga anong nakaka-stress na mga nakaraan kasing araw. Talagang hanggang ngayon po hindi ako makapag-move on po sa, nang, sa naranasan ko po, ano. Kaya pasensya na po kayo. At uh, ako puro may respeto pa rin po ako at nandiyan pa rin po akong uh, sumusuporta sa inyo, ano. Uh, Kuya Bals, thank you so much. At Ate Edna, thank you so much. Suportahan po natin uh, si Kalingap Rab. Suportahan po natin dahil alam naman natin na tumutulong sila sa ating mga kababayan na talagang salat sa hirap. Ayan, thank you so much po. Uh, shout out po sa Team Rochelle, uh, Team Rochelle at sa mga talagang nagmamahal sa Maglangga. Ano po? Uh, marami pong salamat at ako po parang emotional po talaga ako dahil nung napanood ko talaga yung ginagawa ni Kuya Awe, talagang tumutulo ang luha ko. At talagang tingnan niyo po at namumula po ako dahil hindi ko po kinaya talaga yung ginagawa ni Kuya Awe na nakikita ko yung paano niya Ah, punasan si Ate Chu. Grabe. Grabe talaga, Kuya Awe, ang pagmamahal mo talaga sa an asawa at ano, anak, mga anak mo talaga. Grabe, grabe po talaga yung nakita ko kung paanong maging ah, responsibilidad po si Dodong at mga anak mo, talagang mahal na mahal po kayo. Napaka, ewan ko, di ko po masabi lahat po talaga yung totoong paghanga ko po sa pamilya mo, Kuya Awe. Yan lang po, suportahan natin sila Kuya Awe at Angeli, lahat po na mga Ruboys, uh, Ru Girls po, uh, suportahan po natin. Ano, thank you so much po sa inyong lahat. At thank you, thank you talaga. Wala akong ibang sasabihin sa inyo. Maraming salamat. At sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delos Santos, thank you so much po sa inyong lahat. Bye-bye! We love you! Mwah!